So, pinakakilala talaga is ABC. Pero siguro ang important hanggang E. No, pero ang pinaka-importante yung ABC. Sa Philippines, ang important is yung A and B kasi yan yung common. Pag lay forum, ang sinasabi ko, pag yung vowels, yung A, yung A, tsaka E, A and E, yun yung mga natatransmit sa oral. So, contaminated food and drink. Yun yung mga nakukuha. Halimbawa, yung Hepa A, di ba? Pag kumakain ng mga, ang tawag doon, kinilaw na talaba, yan. May mga patients na they will get acute hepatitis A. Pero ang maganda sa Hepa that you get from food is, like hepatitis A, usually gagaling siya ng kusa. Pwedeng maninilaw ka, tapos ano lang siya, magkakaroon ka ng parang flu-like illness, parang trangkaso, then gagaling siya ng kusa, supportive treatment lang. Ang concern is yung B and C. Yung hepatitis B especially, sila yung hepatitis na maaring makuha sa blood and body fluids. Ang important sa Philippines is hepatitis B. Kasi yung estimated number of Filipinos with hepatitis B is about 10 million. Sa Pilipinas, ang pinaka-common na way na magkaroon ng Hepa B, yan yung pinaka-common na chronic form of viral hepatitis o pangmatagalan na form ng viral hepatitis, is mother-to-child transmission. So, kung buntis na mommy may Hepa B, pag nanganak si mommy, nahahawa yung baby. Ibig sabihin kasi na mataas yung ALT and AST or SGPT, SGOT, pareho lang po yun, is namamaga yung atay. So, ang nakalista na sanhi ng pamamaga sa atay ay viruses, and yun yung topic natin this afternoon, viral hepatitis, and ang of major concern sa atin is yung Hepa B or C. Kasi yan yung Hepa na nakaka-cause ng cirrhosis. Yung liver natin kasi magaling siya, nagre-regenerate siya. So, kaya nga pwede mag-donate ang healthy person ng part ng liver niya. Halimbawa, magdo-donate ka ng atay mo sa someone who needs a liver. Pwede yun kasi as long as may healthy liver ka, magre-regrow siya to its previous bulk. So if you keep on damaging it, Magkakaroon ka ng peklat. Yun yung tinatawag na liver cirrhosis. So once you reach that, yung nag-scar na, may keloid na, merong point of no return na hindi ka na makakabalik. So that's why when we catch alcoholic hepatitis patients, habang ano pa lang sila, habang meron pa lang sila na reversible stage ng sakit, ina-advise na sila mag-stop ka ng uminom kasi babalik pa yan sa dati. Pero pag ganyan na, yung may peklat na as in this slide, hindi na yan babalik sa dati. I-explain ko lang, no, yung slide na to, kasi laging tinatanong, Doc, ano ba yung acute hepatitis B? Ano yung chronic hepatitis B?
Yes.
Important yun, Tita Jing, kasi yung chronic hepatitis B, once mahigit na 6 months ka ng Hep B reactive, yung HBsAg reactive, yun yung mga tao na unlikely na na mawawala na yung hepatitis B ng kusa. So, kumbaga parang nakakapit na siya, no, sa ating atay. And yan yung mga tao na pwedeng magkaroon ng mas mataas yung risk of liver cirrhosis. So, yun yung sa drawing sa kanan na mapeklat yung atay. And once you get cirrhosis, you are at risk for tumor sa liver, no, liver cancer. Sa hepatitis B purely, if you get an infection, pwedeng walang symptoms, pero pwede na may fever, pananakit ng tiyan, paninilaw, walang gana, naduduwal. Ang hepatitis B sa, siguro ang sinasabi namin is 3 out of 10 or about 30% of patients yung magde-develop ng severe complications sa liver because of hepatitis B. And that includes cirrhosis, liver cancer, or liver-associated na liver failure, ganun, that can lead to death. Pero majority of patients can do well, especially if we control the virus if needed. Kung kailangan mo ng antiviral or ng gamot, which is in the form of tablet, inumin mo lang once a day, then you can suppress the virus. So yung mga buntis pa lang po, libre po ang bakuna for hepatitis B sa lahat ng health center. Make sure na mabakunahan yung baby nyo within 24 hours of birth. And then yung subsequent na doses of the Hepa B vaccine is kasama sa Penta na galing sa local health centers. Tatlo pa po yun na doses until about the 9th month of age before they turn 1.